Ayan. Etong si Rendon Rabador, dati hindi ko mabanggit bakit yung Rabador. Akala ko dati talaga Labrador. Rabador pala. Rabador. Tama ba, Rendon? Labador. Ayan. Ay, bulol din ako sa pangalan niya. Rendon Labador. Nag na pala ang kanyang Facebook page. Ano, hindi ko alam yon. Sorry na. Ngayon, ganun pa rin ang kanyang tabas ng dila. Matapang pa rin siya. Wala pa rin siyang pakialam kung may mga nasasaktan siyang iba or may nasasagasaan siyang damdamin ng iba. Alam mo to si Rendon Labador, ang daming pinapasok nito, ang daming inaaway nito. Dati, pagsabayan ito sa presyo ng bigas na kung matatandaan yung mga kababayan, yung kanyang motivational rice na umabot na 100. Diyos ko doy, na wala pang ulam doon. Santakal pa lang na kanin. At least luto naman na, pero wala pang ulam. Kaso sobrang mahal. Kung ang kilo ng bigas ngayon ay umaangal na tayo dahil sa sobrang taas, napakamahal. Yung sa kanyang isang takal na luto na kanin na 100, wala pang ulam doon. Nako po, mahihimatay ka sa sobrang mahal. Ang daming umangal doon. Sumikat siya doon. Ang daming bumatikos sa kanya doon. Doon nag-umpisa yung mga muro-muro tungkol sa kanya. Tapos, ang kasagsagan ng ang Batang Quiapo pala. Kung sino-sino mga inaaway niya. Yung mga tao wala namang kinalaman sa buhay niya, inaaway niya. Kung sino-sino na lang ang kanyang mga kinakalaban. Na nananahimik yung mga taong ito pero inaaway niya, kinakalaban niya kung ano-ano mga binibitawan niyang salita. Ewan ko kung nababasa ko lang pero parang talagang sumasakit ang ulo ko. Parang ako'y laging nasasaktan sa sinasabi niya. Pwede naman tayo maging panatiko sa isang tao pero wag naman tayong sobra na akala mo ikaw na yung batas. Ayan, dapat natuto na siya doon dahil nawala na ang kanyang lahat ng site. Buti na lang pala at bumalik na dahil sinearch ko siya. Bumalik na pala na hindi ko alam. Ngayon, naging political achuchu na naman itong si Rendon Labador dahil tungkol nga doon sa pagpunta ni BBM sa Japan, nung may in-interview si House Speaker Romualdez tungkol nga kay Vice President Inday Sara. Pareho naman tayo, mahal natin pareho yung taong yan, lalo na si BBM. Eh, Nagsalita na naman ang lolo mo na dapat ibalik daw ang GMRC sa isa paaralan. No? Sang-ayon ako doon kasi alam mo naman tayo, batang 80s, eh, yun naman talaga nakasanayan natin, yung mga values na tinuro sa atin na dapat panatili pa rin natin. Kaya lang, ito kasing taong ito, pag siya na nagsalita, parang hindi nakapaniwala. Nakakainis lang. Alam mo yon na parang hindi naman magkakaintindi sa mga sinasabi niya dahil parang may halong paninira pa rin ang kanyang sinasabi na parang bakit parang umanib naman siya ngayon sa isang politiko at yung isang politiko inaaway naman niya o wala namang maging masama na tayo ay maging panatiko sa isang tao. Pero ito kasing si Rendon, parang hindi lang kapanipaniwala kasi bigla siyang pumasok sa pagiging advisor ng isang politiko ngayon. Ayan, ayan. Good morning, good morning, good morning. Ayan, mainit na talakayan. Good morning po sa ating lahat. Magandang tanghali at magandang gabi po. Kung saan man tayong sulok ng mundo, kung saan man tayong sulok ng daigdig. Ayan, sana okay lang tayong lahat. Mga walang sakit, na walang nararamdaman. Ayan, magandang magandang gabi po sa ating lahat. Good morning, mga kababayan. Ayan, panoorin natin ito.
Nakita ko kasi nag-trending online yung ginawang pambabastos kay House Speaker sa Japan na mga OFW na taga-suporta ni Vice President Sara Duterte. Bilang Pilipino, bilang ordinaryong tao, bilang boses ng bayan, ako po ay nasaktan sa aking nakita na kapwa Pilipino pa natin ang naninira sa kapwa Pilipino. Ang pinakamasakit nga nun, isang mataas na leader ng ating bansa ang ginanon nila. Ayoko sanang manormalize or maging palaging ganito na maging kaugalian natin na manira or mambastos ng kapwa Pilipino. Siguro ito na yung tamang pagkakataon para hilingin ko sa DepEd na sana ibalik natin yung GMRC. Kasi ako po ay nababahala bilang boses ng bayan na palala na ng palala ang ugali ng mga Pilipino. Nakita ko ito nag-viral online sa TikTok at kumalat. Kasi hindi po pwede natin na i-tolerate po yung mga ganito. Kasi sawa na tayo sa siraan, sawa na tayo sa fake news. Sana yung mga ganitong mga taga-suporta or fanatiko ng mga politiko, pagsabihan natin. Huwag sanang maging ugali na maglabas ng mga ganitong videos na ikakasira ng mga leader ng bansa natin. Sana mamayani po sa atin yung pagmamahal sa Pilipinas.
At gusto ko rin siyempre bigyang respeto ang naging asal po ni House Speaker Martin Romualdez na kahit binastos siya harapan, ay naging composure pa rin siya, naging maginoo pa rin siya at pinakita niya pa rin yung ugali ng isang totoong leader. Sir Martin, House Speaker, maraming maraming salamat po sa inyong ipinakita. Nakuha mo po ang respeto ng taong bayan.
Sir, sorry to ask ka, kasi you're mentioning ikaw ang boses ng bayan ngayon. Bakit? Dahil ba ito sa influence mo, kahit paano sa social media, at saka, syempre sabihin nila, bakit ka sumasawsaw dito?
Yun kasi ang aking advocacy. Binigyan niyo ako ng boses ngayon. Ako po ay nagbabagong buhay. Ngayong 2024, gusto kong gamitin yung influence, boses na ibinigay niyo sa akin para i-highlight yung mga personalidad, mga politiko na may ginagawang tama sa Pilipinas.
Sir, ano na lang yung mensahe mo doon sa mga supporter ni Sara Duterte at saka yung sa supporter ng
Sa lahat po ng taga-suporta ng mga politiko, sana isantabi muna natin yung mga personal nating interest. Sana magtulungan muna tayo. At ayoko pong makita na itong mga darating na taon, ang politika pa ang magsilbing pagkakawatak-watak at hindi pagkakaisa-isa nating lahat.
Sir, baka may mag-comment ulit, sabihin lang nila, hindi naman pambabastos yun eh. Indirectly naman, di naman daw talaga sinasadya na matamaan ng stick ng Duarte at saka yung mga sinasabi naman nila ay pasasalamat na sinusuportahan si VP Sara.
Isa, hindi direktang pambabastos ang ginawa sa ating House Speaker. Pero baka kasi dito maaring magsimula ang malalang pag-aaway nitong darating na eleksyon or darating na halalan. So sana, imbes na magsiraan, baka pwede tayong magtulungan na lang para makita ng taong bayan kung sino po ang deserving at sino ang tamang piliin na mamumuno kung sakali ng Pilipinas.
Oh, di ba? Ayan si Rendon Labador ngayon magsalita, di ba? Parang hiyang-hiya naman kami sa'yo, di ba? Kung makapagsalita siya, eh para bang nung pambabastos daw, pawalang respeto, hiyang-hiya talaga tayo sa kanya, no? Parang galing talaga sa kanya, galing kay Rendon Labador yung mga salitang yan. Ba't hindi kaya niya i-apply yan sa sarili niya? Di ba, mga kababayan? Kung napapanood niyo ba yung mga sinasabi ni Rendon Labador? Nako po, parang hindi kapani-paniwala na siya ay magsasalita ng ganyan.
Parang hindi ba siya nangangilabot sa mga sinasabi niya? Hindi kaya siya nahihiya sa mga binibitawan niyang salita? Ba't hindi niya kaya i-apply niya muna sa sarili niya bago niya tayo payuhan bilang boses daw ng mga Pilipino si Rendon Labador? Dapat maging ehemplo ka muna bago ka magsalita ng mga magagandang asal sa kapwa mo. Dapat sa'yo muna manggaling yun. Dapat ayusin mo muna yung mga binibitawan mong salita bago mo kami payuhan. Nako po. Paano kami maniniwala kung ikaw mismo bastos ka? Diba? Ay, nako po. Ayan, hanggang dito na lamang po. Maraming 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 salamat po sa inyong lahat. Muli, sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please support niyo naman po ang aking YouTube channel, Genius TV po. Ayan, please like and comment. Siyempre, subscribe na rin po. Mag-iingat tayo tayong lahat. Mag-iingat po tayong lahat, mga kababayan. God bless po Pilipinas at God bless po sa ating lahat.